People. Ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Ginigitgit nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Liza Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang mukha ng tao doon sa video message mo. Hi, this is her. She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Na mukha.
Para na siya si Maharlika. Saka si Badoy.
Wala ka ngang posisyon sa gobyerno. Namimigay ka ng pera ng gobyerno eh.
Ay, ba't mo tinatanggap?
Sisirain mo yung tangal kasama ko sa Office of the Vice President.
Doon ka magpaliwanag sa Quadcom. Doon ka sa Quadcom, doon mo siliwalat yan.
Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope.
Oy, saan mo ginastos? Oh. Oy, nasaan na?
Kasi 2022 pa lang,
Punta ka sa Quadcom.
may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin ko na yung now show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin.
Wow! <laughs> Magtrabaho, ha? Ah, trabaho. Ayan, napanood nyo ulit si Sara Duterte. At dito ito ang tunay na nanggagalaiti. Yung palang una ko napanood, di banayad pa yon. Ito pala ay ginatungan ng mga tanong ng kanyang mga vloggers. Kasi itong kanyang press conference na ito, ang mga nagtatanong lang sa kanya mga vloggers, hindi naman Legitimate mga media nagtatanong, eh wala namang I think walang umattend doon na ano, yung legal na media. Mga vloggers lang niya na doon siguro, yan sina Badoy, sina Seli, sina Banat By siguro. Ewan ko kung naroon si Maharlika. Basta ito lahat ng mga buwang na vloggers yung mga nagtatanong sa kanya kasi sa uminit ang ulo. So sinasabi niya dyan, eh, binigyan daw nga siya na sobre, confidential, hindi raw confidential fund yun. Ngayon, ang punto natin dito, bakit hindi siya doon magpunta sa Quadcom at doon niya isiwalat yan under oath? Oh, wala na. Bakit hindi niya isiwalat yan doon? Sabi niya, siya raw ay nagpipigil pa pala yung lagay na yon. So, tingnan natin kung siya i-attend at maisisiwalat niya doon under oath itong kanyang mga pinagsasasabi dito. Kung ito man ay totoo. Ang mga sobre-sobre, hindi ko rin narilinawan eh. Medyo, kasi pa sa katindi ng kanyang galit, pasundot-sundot yung kanya, ano, puro, puro mura din eh. So, yan, muli nakita natin dyan na hindi siya angkop sa national level, hindi siya sanay na kine-question yung kanyang confidential fund, yung kanyang pamamaraan ng pamumuno, kung saan niya dinadala yung kanyang mga budget, yung kanyang mga pondo. Hindi siya sanay kasi sa Davao, yung kanyang budget na 499 million confidential fund na mas malaki pa sa confidential fund ng Makati at ng Quezon City, wala nagki-question sa kanya, wala nag-o-oppose, wala nagtatanong. Kaya nung mapunta siya dito sa national level, ay sila ay nawindang, hindi sila sanay sa ganung pamumuno. Kaya itong mga Duterte, ito talaga pang local level lang ang kanilang style, yung kanilang pagmumura, pambubuli, yan, yung ayaw nila lang ino-oppose, ayaw ng tinatanong, ayaw ng kine-question, yan. So, hindi talaga sila pwede sa national level. Doon lang dapat sila sa LGU. Dapat alam nila kung saan nararapat yung kanilang pwesto. Alam nila dapat kung saan ang kanilang lugar. Pang national hindi talaga pwede. Hindi sila pwede sa decency, hindi sila pwede sa legal protocols. Hindi pwede sila sa maayos na pamumuno, mga disenteng pamamalakad. Hindi sila pwede dyan. Doon lang sila sa Davao City talaga pwede. Kung saan pwede sila magbara-bara, pwedeng mambuli, pwedeng manakot. Yun ang kanilang mga style ng leadership, which is hindi angkop dito sa national level. Mga senador na magdadagdag ng budget uli nito dyan sa hearing sa Senado, tandaan niyo po ang mga pagmumukha at mga pangalan. At sana huwag niyo nang iboto. At